Hi guys! Kamusta ang linggo nyo? Nakapagsimba ba kayo kanina? Kami ni Kuya, tapos na at ayan, nasa bahay na kami.
Hulaan nyo kung ano to.
Dahil napagod ng kakagala after church, magsi-self-care muna tayo, self-love. Maglalagay tayo ng moisturizing cream dito sa ating mukha. Kasi guys, meron akong bagong na-discover at nabili. Ito ay para daw to sa massage ng ating mukha kapag medyo konting stress tayo, ha. So, try natin. Maglagay muna tayo ng konti pang moisturizing cream. Ayan. Pero although may moisturizing cream naman yan, so imamassage natin yung mukha natin kasi very, very ano yan, stress. O, di ba? Ooh, ang sarap. Paulit-ulit lang yan ng mga 5 minutes. I-roll-roll lang natin sa ating mukha, sa noo, yung noo nating medyo may kalaparan. Ayan, o, di ba? Kailangan lang sakto yung sukat ng ating roller para pag niro-roll-roll natin yan ay medyo swak na swak. Ayan, balik-balik lang guys para mamassage yung ating mukha, yung ating mga panga, o, di ba? And then, kapag tapos ka na sa mukha mo, meron din namang maliit, ito ay para sa ilalim ng ating mga mata. O, ganyan lang. O. Una muna sa loob, palabas. Balik-balik lang, paloob. Then palabas, paloob, palabas. Tapos kabila naman, paloob, palabas, paloob, palabas. Balik-balik lang yan guys. And then, di na sa gilid ng ilong, dyan sa may ilalim ng ilong. Pero dito natin i-focus yung ating mga eye bags para medyo mawala-wala ng konti, di ba? Kasi stress masyado yung mga mata natin, yung eye bags natin ay lumalabas. And then yung ibabaw para umangat-angat naman ng konti at hindi lumulundo, di ba? Oh. Binili ko to kanina, tapos libre itong ating pang-ano ng ating ulo para hindi sagabal yung ating buhok. O, di ba? Ang ganda ng pakiramdam, guys. Pero kailangan talaga lagyan nyo ng konting moisturizing cream or gel ang mga face para hindi masakit gawin. So, araw-araw natin tong gawin, guys. Oh, yung kilid ng ilong dito, yung mga kulo-kulobot, yung mga gilid sa mata, dahil ito yung madalas na medyo merong mga guhit-guhit na. So, tiyagain natin, guys. So, if possible, morning and evening. So, medyo gabi naman na dito, kaya, ayan, ginagawa ko na. Oh, di ba? Ulitin ulit natin yung malaki sa ating face. Oh, ganun-ganun lang. Oh, pwede rin pa ganon. Pa ganyan. Tutorial lang to guys, ha. O, yung ating noo ulit. O, ganun lang.
Ito na yung mga ano, oh, resulta, guys. Tingnan nyo, naging blushy cheeks na ako. Tapos dito sa may noo ko, ginaganyan ko din, oh. Aba, pwede palang gawin to. Yung 5 minutes bago tayo umalis, oh. No need nang maglagay ng blush on, oh. Ah, ang ganda ng face. Oh, di ba? Try nyo din, guys. <laughs>